Hello guys, magandang araw. Ah, ito nga pala guys, meron tayong Super Jet ngayon. Ito yung makina niya guys, two stroke. At hindi nga pala to guys naikot. Sabi ng may-ari, nung ano daw, nung naglalaro siya, bigla na lang daw huminto. At hindi na umandar. Ngayon, hindi naikot yung makina. Hindi siya naikot guys. No? Kasi guys, tingnan nyo naman guys yung linaw ng ano, ng gasolina. Oh. Dapat guys, yung gasolinang ito guys ay na kulay blue. Color blue siya guys kasi yung tote color blue guys. Guys. So ito parang di siya naglagay ng ano, ng langis, kaya nasira yung makina. So ngayon guys, bubuksan na natin to guys para makita na natin kung ano talaga yung nas. So guys, so mag-uumpisa na tayo guys. Tanggalin na natin yung makina. Bababa na natin to guys.
So, dahil ito guys ay matigas guys, tatanggalin natin to. Tanggalin natin to cover na to at dudukutin na lang natin yung bolts niya sa likod. Hindi kasi natin matatanggal yan kapag ganyan. Pag pinilit naman natin, masisira yung ano, yung bracket. O, tanggalin na natin guys. Yan guys, natanggalan natin guys. So ibaba na natin to guys.
Pump, check pump. Di siya lo, pump. Pump out na kami. Ay, nasa likod ko rin sa tumo. Ano, ba? Hmm? Gini, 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 ba? Gini, ba?
Yan guys, naibaba na natin guys. Ito na yung ating makina. Ayan. Ngayon guys, ay ibabaklasin na natin to. Ah.
If you don't, no problem.
No problem. Yeah, you can يعني you can check open or no. If you put white color,
Some, because you know, depends by the bolts, yeah, maybe.
you don't know.
If you see the bolts, they remove.
Ah, you have uh, some what color?
Yeah, color blue.
Ayan guys, so ito na guys, natanggal na nga natin yung ano, yung top cover guys, yung cylinder head. So tingnan nyo guys ito. Yan. Yan, kita nyo yan guys, oh. Yan, walang langis kasi guys. Yan. Walang langis. Kaya nasira yung ano, piston. So yan guys, natanggal na nga natin yung cylinder head. Ito yung ano niya guys, yung piston. Yan, tingnan nyo yan. Tama guys, oh. Maraming tama. Kulang to guys sa ano, oil. Yung ganitong bagay guys. Tingnan nyo yung connecting rod guys. Ayun, mga putol oh.
Yung ano guys, yung sinasabing kulang sa langis. Kaya kailangan yung langis mo ay di naman susobra, basta yung sakto lang. Huwag lang kukulang. Kasi kapag kumulang guys, ganito yung mangyayari. Buti isa lang. So nakita na yung ating, nakita na natin yung problema guys. Yan, dito na lang yung ating video guys. Maraming salamat. Thank you.